Okay na.
Amen. Ket hindi na po ako mag-pray kasi alam ko naidalangin na ako ng ating opening prayer. So, yan, ang ating maibabahagi ngayon ay matatagpuan po sa Hebreo 13:5.
Oh, napakaganda na.
Yan. Ang ibig sabihin po ng Hebreo 13:5, yan, sabi po niya, mangilag kayo sa pag-ibig. Mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi. Mangagrasya kayo sa inyong tinatangkilik sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. Yan. So, ang maibibigay ko po na pamagat ay hindi kita iiwan ni pababayaan man. So, sasabihin ko muna kung ano yung problema. Yan. Ano bang problema? Ang problema, mga kapatid, ay isang negatibong bagay na lahat ng tao ay nararanasan. Ngunit, sa iba't ibang paraan ay at pagkakataon na kadalasang nagpapababa o nagpapagabagab sa katawan at kalagayan ng isang tao o lipunan. So, yun po ang ibig sabihin ng problema. Ito daw po ay isang negatibong bagay. Ano nga bang pakiramdam pag may problema? Ayan. So, naranasan na ba natin ang magkaroon ng mabigat na problema?
Amen.
At ang pakiramdam, anong pakiramdam?
Course. Amen.
Yung pakiramdam mo na parang wala kang karamay o walang kaagapay.
Naipit ka, lalo na kung wala kang pera, kapos ka.
Ayan. So, hindi kita iiwan o pababayaan man. Ang katagang ito ay isang pangako na maaring manggaling sa mga taong malalapit sa atin, tulad ng ating pamilya, kaibigan o espesyal na tao.
Ito ang pangako na nais nating lahat dahil bilang isang individual, kailangan natin ng karamay. Katiyakan na hindi tayo nag-iisa.
Mahirap
May handang makinig sa bawat problema.
Hindi na
Sasama at susunod sa landas ng ating tatahakin. Lahat tayo ay may limitasyon. Hindi natin kaya lahat ng mga bagay dahil kuminsan napapagod din tayo. Nagsasawa at dadating ang araw na lilisan din tayo sa mundong ito. Mahirap sa tao, mahirap sa tao dahil maaari tayong biguin nito. Walang katiyakan at may posibilidad na iiwan tayo. So, sa panahong ito, marami tayong mga problema. Yan, mga dumarating sa ating buhay. Andiyan ang problema sa pamilya, sa mga sakit, sa ating mga kaibigan, problema sa mga gastusin.
Cancer sa bulsa.
Ayan, talagang marami tayong babayarin.
Kailangan.
At ihahalin tulad ko na lang yung mga sakit. Ayan, so sakit gaya ng aking tatay. Ayan, sinabi po ng doktor na madami daw na dugo na nakabara sa kanyang utak. At kailangan daw ng opera. Kailangan daw na operahan. Pero si tatay ko ayaw niyang magpa-opera. Yan. Parang, ewan ko, takot. <laughs> Takot yata. Tsaka mahirap ma-opera kasi yung mga na-opera doon, 2 buwan na, andun pa. Hindi pa sila umuwi yung mga na-opera. So, yun ang pinoproblema ni tatay. Yung, siyempre, matagal doon. Tsaka siyempre, yung nagbabantay, bawal. Isa lang yung dapat na magbantay. Tsaka talagang napakahigpit. Napakahigpit nila. So, sabi ng doktor, wala siyang magagawa kung ayaw ni tatay ko. Pero hindi niya ina-assure na makuha pa sa gamot. Kasi nga malaki yung madami yung dugo na nabara sa kanyang utak.
So, ang hirap sa pakiramdam. Ang hirap sa pakiramdam, mga kapatid, pag ganito yung nalalaman natin. Gaya ko talagang ang hirap. <laughs> Ang hirap sa pakiramdam. Ang hirap pag ganito na mararanasan yung problema. Talagang may time na nag-isip ako na di ba ako yung na-schedule na mag-exhort. Sabi ko parang wala akong gana na mag-prepare kasi nga may problema kami. So, ang ginawa ko na lang, sige, umiyak na lang ako ng umiyak, mga kapatid. At talagang kuminsan, talagang nawalan ako ng pag-asa. Kasi iniisip ko na parang ang bata pa ng aking tatay na mawala siya sa mundo. Parang di ko pa kaya na kunin siya sa amin. So, ang ginawa ko, ayan, nagpray ako sa kanya, sa ating Panginoon. Sana po, palagi akong nagpray-pray sa kanya na, Lord, sana wag niyo munang kunin si tatay ko, sabi ko sa kanya. Kung ano man po yung kanyang kasalanan, patawarin niyo po siya. Kasi, gusto ko po na sana makilala din niya ang ating Panginoon. Kaya, yun ang pinalangin ko sa ating Panginoon. At thank God naman, at tinugon niya naman ang aking panalangin. Even though, ayan, pag kumilos siya, kailangan na hinahawakan pa namin. Kasi nga, baka biglang tsaka naninibago pa. Siyempre, ilang araw din na na-hospital. So, ayun, sinasamahan namin si tatay ko na maglakad. Tapos ang ginawa ko kagabi, kasi sabi ko, matulog na sila sa kanilang bahay. Eh, sa kasi natutulog sila sa kubo namin. Eh, parang mas gusto niyang <laughs> matulog sa kubo. Kaya yon, ang ginawa ko, kinuha ko yung bike. <laughs> Sinakay ko siya sa bike, sabi niya, Bakit yung bike? Sabi niya. Eh, diyan ka na lang sumakay tay. Sabi ko sa kanya, para hindi ka mapagod. Ara, gawin niyo naman akong ano, baldado. Hindi, sabi ko, sumakay ka dyan para hindi ka mapagod. Tsaka alam mo tay, sabi ko sa kanya, ganyan ka namin kamahal. <laughs> Sabi ko sa kanya, ayaw ka namin mapagod. Yun, parang umiyak na naman. <laughs> Ganyan ka namin kamahal tay, kaya ano, wag mo kaming kukontrahin kung anong gagawin namin sa kanya. Kasi ayaw niya na kung maaari, ayaw niyang magpahawak. Eh, siyempre, hindi pa kaya ng ano, ng kanyang katawan kasi sinasabi niya kung minsan, nahihilo pa daw siya. Kaya hinahawakan namin. Pati yung pagpunta niya ng CR, panligo, ayan, sinakay ko siya talaga sa bike. <laughs> So, yan yung ginagawa namin ngayon. Kailangan
Alalay.
pa namin siyang samahan.
Alalay.
Alalayan.
Oo, kailangan na alalayan. So, ayan, kung minsan, nakakaisip tayo ng ganun na pag-iisip, yung ano, yung mawalan tayo ng pag-asa. Diba? Talagang hindi naman natin maiwasan yun, yung may dumating na problema sa atin, lalo pag malaki, mabigat, meron yung time talaga na mawalan tayo ng pag-asa. Pero, bilang mga nampalataya, hindi po pala dapat tayo mawalan ng pag-asa. Amen?
Amen. Amen.
Amen. Kasi may isang nangako sa atin na may isang taong nangako sa atin na sabi niya, hindi niya tayo iiwan o pababayaan.
Glory to God. Amen.
Ayan. So, kahit na anong oras ay lagi, lagi, lagi nating maaasahan.
Amen.
24/7, siyang laging bukas, handang makinig at hindi tayo bibiguin sa lahat ng bagay.
Amen. 23. 23. Yes.
Hindi man tutuparin ng mga taong nakapaligid sa atin yung mga pangako nila. Yan, hayaan lang natin. Ang panghawakan natin, ang isang nangako na tumutupad sa sinasabi niya. Alam niyo na siguro kung sino yon, di ba, mga kapatid? Ayan.
Yes.
So, alam natin yan, mga kapatid.
Amen.
Pero, yung iba, syempre, hindi pa nila alam, lalo yung mga hindi pa mananampalataya. So, walang iba kundi ang ating Panginoon.
Amen.
Ayan. Kapag nakakaramdam tayo ng lungkot, kapighatian, at kawalan ng pag-asa, Kumapit tayo sa ating Panginoon at panghawakan natin ang kanyang mga pangako na di tayo iiwan at pababayaan. Mayroon tayong Diyos na maaasahan at karamay sa lahat ng bagay. Pag andyan si Lord na karamay natin, di ba nakakaramdam tayo ng secured? Ayan. So, minsan, naghahanap tayo ng mga karamay sa ating mga kaibigan o mahal sa buhay. Pero, kuminsan, sa kanilang pagramay, di natin lubos na nararanasan. Pero, pag sa Diyos tayo lalapit, ayan, 100%, mararanasan natin ang kanyang pagramay. Amen?
Amen.
Amen. So, ang Diyos, siya yung sasamahan niya tayo.
Amen.
Yan. At siya ang matibay na nating karamay. Ayan. Kaya kung nabibigatan tayo sa ating problema, andyan ang pangako ng Diyos sa atin na matatagpuan sa Matthew 11:28.
Yes.
Ayan. So sabi sa Matthew 11:28, lumapit kayo sa akin, kayo ng lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y
Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan at kayo'y pagpapahinga.
bibigyan ng kapahingahan. So lumapit daw tayo sa ating Panginoon kapag may mga problema po tayo.
Yes. Amen.
At sa isa pa, matatagpuan po natin sa 1 Peter 5:7. Ayan, sabi po niya, ipagkatiwala
Trust your care upon He cares for you.
niyo sa Kanya ang inyong alalahanin sa buhay, sapagkat siya ay namamalasakit sa inyo, nagmamalasakit sa inyo.
Amen.
So bilang mananampalataya, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Yan. Lalo na kung ang pag-asang pinanggagalingan natin ay nagmumula sa ating Panginoon.
Amen.
Dahil ang Panginoon ay makapangyarihan at kaya niyang gawin ang lahat ng bagay.
Amen.
Ayan. Kailangan din tayong makontento. Ayan, makontento din tayo sa isang material na bagay. Yung mga nakikita natin o nahahawakan, Dapat makontento tayo kasi di ba nga lahat ng mga bagay ay nasisira, nawawala o nananakaw. So, bilang mananampalataya, ibig sabihin, ibigin natin, huwag tayong huwag nating masyadong ibigin yung mga material na bagay.
Bagay, bagay na nasisira.
Ang ibigin po natin ay yung mga salita ng Diyos. Ayan, so basahin po natin at pag-aralan ang mga salita ng Diyos.
Makalangit. Amen.
Ayan, at ilagay natin sa ating mga puso't isipan.
Mga bagay na makalangit.
So, at ipakita natin sa gawa po, ipakita natin sa gawa. So, manalangin tayo at kung may pagkukulang, may nagawa tayong kasalanan, ayan, humingi tayo ng tawad sa ating Panginoon. Yan, kung may kulang man, sabi nga, kung may kulang, yan, sabi nga sa na bawal na bawat nating gagawin sa bawat paghingi, dapat kasama natin ang Diyos. Ayan, dapat kasama natin ang Diyos kung may mga kulang.
Amen. Kasama natin ang Diyos.
Dahil siya ang nagbibigay sa atin ng lakas at gabay at ang ating kaligtasan. So, tandaan natin, ang Panginoon ay makapangyarihan at maawain.
Natin ang Diyos. Amen.
Kailangan
Perfect Lord.
natin gawin ay manalangin tayo, magsisi sa ating mga kasalanan, at umasa tayo sa ating Panginoon. So, kung tayo ay may problema, ayan, huwag tayong matakot mga kapatid o mag-alala.
Amen.
Andyan si Lord na ating karamay at kasama natin.
Amen.
Basta ang kailangan nating gawin, ayan, palagi tayong manalangin sa Kanya. Humingi ng tawad sa ating mga nagawang kasalanan na ginawa natin upang pakinggan niya tayo. So, yun lamang po ang aking maibabahagi mga kapatid. To God be all the glory.
Amen. Congratulations.